Maraming hindi nakaalam dito guys. Pero hindi ko alam kung ako lang yata yung nagpaka, nagpapakain nito guys ng ano, bibi ng mga ligwan. Kasi nakita ko sa mga videos, wala naman nakasanayan doon kasi is ano, yung feeds ng mga ano, um, baboy, saka pakain ng manok, yun. Yun talaga yung nakasanayan. So what's up guys, uh, good morning. So for today's video, uh, may yan nga, may bago na naman tayong inalagaan. So yan, kalapati. So yun, uh, ipapakita ko sa inyo kung paano pakainin ang mga yan, yung dalawang tong ano, kalapati. Nakuha ko to, wala pa tong wala pa silang balahibo, maliit pa lang to eh. Ngayon ko lang na videohan. Yan. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang pakain nito guys. So ayan. So ito yung pakain ko guys. Uh, seven kinds na may mix na Integra three thousand. Pero yung uh, napangit lang talaga sa seven kinds is yung ganitong buto. Yung ganito. Hindi kasi ito madaling matunaw sa ano, pag napakain nyo to. <clears throat> Kaya hindi ko na to sinali pag nagpapakain ako. Pero <clears throat> nakasanayan na kasi ito yung pakain pag ganun sa mga kalapati. Yun nga, uh, yung pakain ko kasi dito, uh, ito yung pakain ko guys. Yan, ligwan. So hindi pa, uh, marami kasing ano, hindi pa nakakaalam dito. Uh, pakain. Ito yung pinaka ano, sustansya, masustansya kasi ito guys. Lalo na sa mga ibon yun. Uh, pwede din naman to sa mga ano, African lovebirds, pero mahirap kasi pakainin, kailangan piliin pa yung ano, yung color white, yun, yung parang uod niya. Kasi hindi kasi sila, maliit kasi yung bibig ng African. Ito kasi malaki yung bibig. Yan, so meron na akong yan, meron na akong kinuha kanina.
Yan. So, <clears throat> maraming hindi nakaalam dito guys na napakasustansya kasi nito. So, nakasanayan kasi pag mga kalapate, ganun, yung pakain nila is, ano, seven kinds, yung pakain ng manok, yun. Yun kasi ang talaga yung nakasanayan. Pero pagdating kasi dito sa amin, uh, marami naman kasing uh, wild honey, yun, mga pulot, ganun. Marami kasing ganito dito. Pero ito talaga yung nakasanayan kong pakain doon sa mga alaga kong mga ibon noon. Yun. Yun sa gitgit ko. Ito kasi yung palagi kong pinapakain. So, yan. Maraming hindi nakaalam dito guys. Pero hindi ko alam kung ako lang yata yung nagpaka, nagpapakain nito guys. Ng ano, bibi ng mga ligwan. Kasi nakita ko sa mga videos, wala naman nakasanayan doon kasi is ano, yung feeds ng mga ano, um, baboy, saka pakain ng manok, yun. Yun talaga yung nakasanayan. Ayun. Ito kasi uh, napakasustansya kasi dito. Lalo na may mga tao din kasi kumakain nito guys. Yung mga, hindi ko alam pero parang ano eh, gamot to eh. <clears throat> Yan, ganito lang yung pakainin guys. Ganyan. Yan. Kasi minsan pinapakain ko din to ng Cerelac. Yan. Yan, yan yung pakain ko guys. Uh, pag wala akong lakad, yun. Wala akong, pag hindi ko nagmamadali, yan. Kailangan mo lang mix. Lagyan lang nyo to ng uh, mainit na tubig. Tapos, ayun. Lagay yung plastic, butasan nyo lang dito, konti. Tapos, pasok na nyo lang yung bibig nila. Yan. So, yung ano kasi, matanda na kasi itong uh, nakuha kong ano ng ligwan. Yan. Yan.
Mga, mga ilang araw lang to guys. Yan. Bilis lumaki guys. Try nyo to guys. Sa pag meron kayong ganito, try nyo ipakain sa mga ibon nyo guys. Napakabilis talaga lumaki, tas yung balahibo madaling makumplito. Yun. Pero pag wala naman kayong ganito guys, ganitong uh, pakain, ah, uh, pwede din naman yung seven kinds or ano yung best na pakain nyo dyan. Yung mga pakain ng manok, yun. Yun kasi yung talagang nakasanayan na pakain nito guys. Yung grow, yung pakain ng baboy, yun. Pero hindi to matigas guys ha, malambot to guys. Baka sabihin nyo nakakaawa yung <laughs> ano bibig nila. <laughs> Hindi mat hindi to matigas guys. Malambot lang talaga to. Yan. Yung nakuha lang namin na uh, ligwan is matanda na, kaya medyo brown yung ano kulay niya. Pero yung nakasanayan ko talaga pakain is color white, yung bago pa talagang ano. Eh, yung na-hunting namin is matanda na kasi yan. Kulay brown na kasi yan. So medyo may katandaan na siya. Pero okay na rin naman yung ipakain sa ibon. So ito na sila guys. Yan. Yung pinakauna kong ano na videohan, yung nasa video ko is ito na yun siya. Ito na siya. Yung pinakauna guys. Tas yung pangalawa, yung dalawa. Yan, itong dalawang to. Green tas sky blue. Yan. Maliit pa rin. Wala, yung nasa video wala pala, wala pa kasi yung balahibo. Yan. So ito na sila guys. So yung pakain na nito guys is may mix pa rin na ano, B, na ito. Yan. Pero iniisa-isa ko yung mga parang ganito guys, yung parang uod niya. Ito yung hinalo ko sa Cerelac, yun dito. So kulay green to kasi mix vegetable to eh. So kaya kulay green.
Ayan. So, sinama ko na silang tatlo kasi yung isang box kasi, yun yung nasa kalapati. Kaya sinama ko na sila. So, yun lang guys. Uh, hope makatulong sa uh, mga hindi pa nakaalam sa paano pakainin yung kalapati. So, pag meron kayo nito guys, ito lang yung ipakainin nyo. Yung uh, nasa ganito guys. Yung may parang uod sa ano, mga bibi na lingguan. Yan. So, hope makatulong. So, yan. Yun lang.